Pinturahan natin kasi ano, tibay naman po ah. Tingnan nyo. Ah, syempre, ayusin pa yan. Syempre, pipinturahan ng maigi yan para maganda. Hmm. Tapos sa uh, yero na lang, halos ang kulang ah. Ay, ayan, magandang buhay. Bago tayo sumilip doon kay Junjun, mag-isa lang po siyang nagtatrabaho. Galing ako kanina dito, tingnan nyo naman yung ating mga red tilapia oh. Pati pati po mga ano, mga ayungin na andito din. Oh, lumalabas po sila. Eh, hindi pa po natin naisasara yan, kaya okay lang naman. Tapos yung ulangers natin, sigurado meron dyan. Ay, ang dami, men. Ay, ang dami. Shit. Ay, sorry, sorry po. Napakarami. Hala, ang dami. May umalis pa. Yan oh. Oh. <laughs> Natsambahan natin. Grabe, ang dami po. Ayan oh. Ito, palabas na po sila. Hmm, nakita na ako. At uh, lalabas na ang mga yan. Kakain na. Grabe, ang dami ulang. Nagulat ako dun ah. Actually, nung pag ano ko, may mga gumanon pa. Ang dami. Talagang nakakatuwa. Uy, may bisita na yata tayo, men. Ayan, baka kakain na to o ano. Ah. Good morning! Grabe, nakita niyo yun? <laughs> So, ibig sabihin, marami talagang ulang. Ay, thank you. Tingnan niyo mga farmer, di ba? Sa mga nag, ano na, oh, hindi yan, di ba? O, tingnan niyo, napagsama-sama natin, red tilapia, ulang. Ah, uh, ano? Uling! Napagsama-sama natin yung, uh, ano, ah, uh, yun ba to? Sumisigaw sa akin eh. Baka binebenta na yung lupa na yan. <laughs> Ganda mag-alaga ng baboy dyan. Wala pang gaanong ano kasi yan eh. Wala yung uh, structures. Kumbaga one hectare. Solid po yan na uh, pwede mong alagaan ng baboy. <clears throat> So ayan. Uh, galing. Thank you. Salamat sa Panginoon. 'Di ba? Na talagang uh, sinugal natin yan. Ayungin, ulang, at red tilapia. Basta hito, wag. Kasi grabe yan. Ubusin talaga yan. Wag mong subukan. Sabi nga ni Digong, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. <laughs> Ayan. Dito, kaunti lang kasi naandun po sa kabila yung mga isda. Naandoon. Dinamihan ko na. Sana hindi naman uulan ano. Ah, iiwan ko na sana doon sa para pagka ano mamayang hapon pagdaan ko, hagis ko na lang. Hindi naman sana uulan. Uulan ba? Oh, biglang dumilim ano. Yan oh. Biglang dumilim. Kanina ang ganda eh. Pero hindi naman na siguro mapipigilan yung mga bibisita sa atin. Maganda sana kung ganito lang. Yan. Ah, mukhang ano na. Gutom na yan kasi wala yung kain kahapon dahil <clears throat> umuulan nga. Umuulan. Ang dami sa labas ano. Sana pumasok na at uh, makakain na sila. Ito tayo. May mga tanim na tayo. Waiting na lang yan. Yan, dapat pupula yung ating uh... <clears throat> Way. Way. Pag nakita na nila tayo. Yan. Daming ulang. Katuwa. Yan. Paunang uh, hagis. Yan ay mga ayungin. Nauna. Hindi natin makita dahil mas madilim po ang tubig. Kung may araw, kita natin sila. <clears throat> Aba. Parang relax relax kayo. Ayan na. May araw. Sana sumikat. Yun.
Marami na po nag-i-inquire sa red tilapia. Langanin pa po. <clears throat> Sayang, sayang yung ilalaki. Malayo pa sa katotohanan, sa pangarap natin na size. Kaya medyo tiis-tiis muna, pasensya na. At uh, antay pa tayo mga Feb. February siguro, pwede na yan. Kung magtutuloy-tuloy po ang laki. At syempre yung pagkain natin, gagastos pa sa siguro mga twenty sako pa dito. <clears throat> thirty, ganyan. Kasi may ayungin pong kumakain. At ito na yung mga maliliit, oh. Andiyan na, lumabas na rin. Kaya halo na ang size niyan. Yan, ayan na sila. Medyo ano pa, pero hagisan ko na po yan. Kakainin naman nila eh. Utay-utayin naman yan. Yung iba walang pakialam, ayun oh. Lalaki na din ang ulang. Pero alam ko may mas lumalaki pa po yan. Ah. May bisita na tayo eh. Parang iniwan ba? Ah, ano, binili lang siguro. O nagtanong o nag-order. Alam mo na, mga taga dito sa Arayat. Ayun, you know. Yo. Bago tayo mabisi sa lechonan. Ayan na. So okay naman ang taas. Oh. Pagkatapos niyan pipinturahan, pinturahan natin kasi ano, tibay naman po ah. Tingnan niyo. Ah, syempre uling po yan. Ayan oh. Ah, abo ang ano diyan. Mantika, 'di ba? Pinakamabilis na po kasi yung bakal. Kung magkakahoy tayo, medyo unang-una saan mo papakapitin. Pero maganda po kahoy. Kung kayo po ay gagawa ng lechonan at mag-uumpisa pa lang, at magbububong po kayo sa lechonan ninyo, kahoy ang gawin ninyo. Yung mga two by four na two by six pala na mga coco lumber, maganda na din yon. So yung matibay, mata, matig, ma, maganda. Pwede na po yon. Kaya good lumber, maganda din. Diba? Importante sa kahoy po kasi pagka nauusukan ng nauusukan, lalong tumitibay compare sa bakal. Uh, kakainin po ng, sabi mo na, ang kalawang, pero hindi naman ganun kataga, kabilis. Pero mas tumitibay po ang kahoy sa usok. Mas, mas pangmatagalan talaga.
<clears throat> Yun yun. Tayo ay uh, naman ay nag-umpisa na sa bakal at uh, kagaya nito wala tayong pagkakapitan kaya bakal tayo, pero matat matagal din naman. Ang inaano lang is the comparison. Talagang pinakatibay pala ni Junjun ah. Yan. May mga bakal pa na linagay siya. Welding. Ayan no. Yung iba ano lang nilalagay. Round bar. Solo flight siya ngayon. Ayan. Na-busy po tayo ng gusto sa kainan at ngayon lang si Junjun, anong oras na nakapananghalian tuloy? twelve thirty na. Na-late na naman ang tanghalian mo. Ayan, nagpipinapinturahan na natin ng primer para at least, di ba? Mas uh, ano, mas uh, maganda. Kasi yun na nga, kalat dito, pasensya na po ah, mga ka-farmer, talagang uh, yung mga pinag-anuhan namin dito muna namin uh, pinaglalagay. Pero ayusin natin yan, lalo na yung mga ano pa ng bagyong uh, ano, marami-rami din. Mga sanga. Yung mga yero dito din pala nila linagay. <laughs> Ganun lang talaga. Ayan ah. Mamaya magpapakain tayo ng isda. Grabe, ang daming anong ulang, oh. Makita niyo yung ulang na yon. Gulat din ako eh. Ibig sabihin marami talaga tayong ulang. Tapos uh, may maliit doon, baka malay natin, di ba? Pero hindi pa siguro. <laughs> Pero pag may nakita tayo, mga four months, may nakita tayong mga ganong kaliliit, yung medyo ganon, anak na po yun. Kasi last time, uh, nung nag-alaga tayo, nung nagpabawas po ako ng tubig, ang daming ulang. Ngayon, yun nga, kinain po ng hito. Uh, at the same time, yung mga maliliit naman, kinain na rin ng mga hito din at uh, pati mga bibi noon. Binanatan sila ng binanatan, kaya ano din po, na naubos din talaga. Wala talagang natira, wala kami nakuha. So ito, hopefully ngayon ay uh, hintayin pa natin magparami kasi three hundred pieces lang po yun. Hindi ko din alam kung ilan ang nabuhay. Basta ako masaya at may nakita <laughs> tayong buhay, di ba? Okay na yun. Eh, nag-ano naman sila, nagre-reproduce naman po sila. Nanganganak naman eh. Kaya Malay natin, wala naman pong predator. O ano, masaya tayo sa fish pond actually. Uh, mission accomplished, di ba? Ayungin especially. O, sana makapagpalaki po tayo ng ayungin. Di naman tayo nagmamadali. Alam naman natin na slow grower talaga. So we need to buy time. Busy po kami sa kainan at uh, halos dalawang baboy ang uh, binuno ko. Talagang uh, kita nyo naman mga sasakyan hanggang dyan. <laughs> Maraming salamat po sa mga walang sawang suporta, sa mga bumabalik, sa mga first timer. Lagi kong sinasabi, thank you, thank you po. Sa tunay na kahulugan ng salitang salamat. So, ayun. Ah, uh, si Rambo nag-aabang ng kalapate. Ano, wala pa? Ha? May umuwi na. Apat yon. Apat bang inano mo? Apat pa lang ang umuwi. Ah, apat pa lang ang nakakapag-clock. So, galing naman nun. So, si Rambo naghihintay pa sa kanyang ibon. Lapit na rin tayo. Malay natin, makasali din tayo. At uh, papunta rin naman tayo doon. Sabi ko nga kay Junjun, pag uh, ano, wala siyang trabaho, tagapag uh, bitaw siya. At tayo naman mag-aabang dito. So, ayun, training ba? Tapos pag malayo na, yung sasakyan na ang gagamitin. Mga bandang Ilocos. Gusto ko kasi medyo malayo talagang bahala na kung ano, di ba? Bahala na kung may maligaw o ano, basta patibayan na lang. Tapos ulitin natin ng mga tatlong beses. Oh. Kung sino ang makauwi doon, yun ang ilalaban natin, ilalaro. Wala pa? Sa'yo, wala pang umuwi. Dalawa lang yon. Ayan oh. Ah, tinitingnan ko tong lechon ni lechon ni uh, Senator Enrile. Ayan. Yan po ang handa niya sa kanyang uh, mamaya daw ata. Bibigay ni Doktora Ludi. So ayan na ang ating uh, no, unti-unting pintura. Ayan. Ayusin pa yan. Siyempre, pipinturahan ng maigi yan para maganda. Hmm. Tapos sa uh, yero na lang. Halos ang kulang ah. Pag napinturahan pala, yero na lang ano. Ha? Bitin ng pintura mga farmer yan. Nabitin ng pintura.
Blockbuster tayo, alas tres na oh, dahil pang tao. Mga ano pa po tayo, mga bisita. Ayan. So, okay lang, thankful tayo at nairaos na naman. Maraming marami pong salamat. Ah, nagpaano si ate mo? Nagpaugat ng bayabas? Na? Ayun, kasi gusto niya daw itong bayabas na ito. Ha? Paugat siya. Masarap ang bayabas na to. Ayan. Ah, may bengala pa ditong natira. Ayan. So, ayan po mga ka-farmer. Ah, tapos na kami sa lechonan. Ayan. Ako'y mauna na. Si Bebe na andun. Antay na lang naman. Ako'y magpapakain pa ng ating mga alagang tilapia. Siyempre, ayan, iniwan ko na doon. Para sabi ko pag uh, buti na lang hindi umulan. Sa Maynila ata umulan. So, ayan. May mga isda na naandyan. Nagulat ako sa <laughs> ulang kanina. Galing ano? Saan ba tayo? Dito tayo sa may sulok. At uh, ah, gutom na yung mga yan. Ubusin na natin to. Tapos yun doon sa kabila. Kuha na lang tayo doon. Malakas na rin pong kumain. Actually malakas na pong kumain yung mga isda. Dahil uh, unang-una yung mga malaliit natin, naglakihan na din. Kaya medyo ano na, medyo lumalakas. Kasi actually yung mga last nating linagay ay uh, malalaki na. Ayan na oh. Darating na sila. May hangin-hangin. Oh. Amihan na to. Pag galing dito, amihan. Pag galing dito, habagat. Ayun. Mainit na nga lang. Hindi na ako makabilad. Mga ayungin natin talagang uh, ako naman ay uh, Papasalamat sa ayungin natin at uh, nabuhay natin yan. Ano na sila? Parang uh, umamo na. Dati mailap, pero ngayon maamo na po sila, umiibabaw na sila. Actually, pag umaga na andun ka, makikita mo sila sa ibabaw, nag-oxygen. Tapos pag may dumaan na ibon, gumaganon sila. Ganun po. Kaya marami, alam mong marami. Ayun na oh. Mga isda natin. Red tilapia. Marami na ding malalaking uh, last sa last batch. Two fingers na. Dito naman tayo magpakain ng ating mga isda. Kasi actually yung dito, dito yan. Di na po umaalis. Pero mas malalaki yung nandito. Ayan yung mga ayungin natin. Dami rin, no? Ayan na. So yung mga naandito mas malalaki. Talagang dito lang sila. Di sila pumapasyal doon sa... Hindi sila, bihira sila. Ito yung kanilang ayan, teritoryo. Tingnan nyo yung mga naandun, nagkakainan na. Oh. Uh, maglala, maglilitawan naman po yung mga taga rito. Ayan. Hmm. Mas malalaki. Busog talaga, no? Ang tamlay kumain. Hmm. Dapat ano yan? Dapat uh, talagang ang kain nila ay ano, yung talagang alam mo yun, Pacman. Pero wala. Hmm, nadaan-daanan lang. Kaya naisip ko baka bumagal din po ang paglaki. Flower horn. Nagparonda na yata si Rambo ah. Hindi ko alam kung may nakauwi na sa kalapati niya. Ah, nagparonda siya kasi Aparri. Hindi ko po alam kung makauwi. Mukhang hindi na yata. Alas tres yung cut off eh. Wala na. Wala na. Nagpaano lang siya baka sakaling uh, pero hindi din ano.
Ayun o. Paano na siya ng dalawa po ang kanyang sinali sa Aparri, naka-live pero mukhang maka-cut off na ata siya ngayon. Kaninang ala, alauna y media, lima pa lang daw po yung nakakapag-clock uh, out of five thousand birds. Apat pa, ah, lima pa lang o apat, mga ganun. Grabe ang hirap ng karera, no? O yun, ang kwento. Ay, malalaki na yung iba. Yan, oh. Tamlay talaga eh. Tamlay ang kaya. Pansin niyo walang gaanong maliliit, ano? Pero ang ayungin po napakarami. Ayun, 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 ayun. Kita niya? Hmm. Uh, uh, mahilig sila sa lumot talaga, no? Lumot po ang kanilang uh, mas gusto. Hmm. Maliit na kainin nyo. Pinagtsatsagaan nyo yung malaki na yan. Tayo maliit. Bihira kayo ah. Ayun o, yung lumot sa kahoy. Ayun kinakain nila. Yun, may mga malalaki na dun. Sana makapagpalaki tayo. Yun ang ano ko, goal. Makapagpalaki. Kahit mga, mga maliit ng konti dito sa three fingers natin. Meron po eh. Merong mga ganyan lumalaki. So, malay natin. Ayun o, dami. Same size, halos. Mas may hangin. So ayan mga ka-farmer, pahinga na muna tayo. three thirty na. Ah, ayan, maraming salamat at magandang buhay.